Ko yung sorpresa namin.
O, mag-message na tayo sa kanya.
Meron, ano no?
Mag-message tayo sa kanya, syempre.
Kaya nga, pagsalitain muna natin si Daddy E kung ano masasabi niya sa event ngayon.
Daddy, ano masasabi mo sa event?
Unang-unang sa lahat, maraming maraming salamat sa inyo. Palakpakan niyo po ang inyong mga sarili dahil yung effort, yung support na binigay niyo. And siyempre, thank you kay Lord at sa industriyang kung saan ako nahubog dito sa musika, sa mga artist na sumuporta, mga kaibigan na nasa industriya, sa lahat ng aspeto nitong industriya na to, ang musikang industriya. Wala po ako masabi dahil hindi ko akalain yung support na kayang na binibigay ng aking mga kaibigan at kasama namin kayo na nandito ngayon na sumusuporta din. Mahal na mahal ko kayo, ang mga tao na behind this event. Hindi ko na iisa-isahin pero alam nyo na yung mga pinagsamahan natin sa matagal na panahon. Pag ako gumaling at umayos ang aking sitwasyon, pinapangako ko na igaganti ko to ng kabutihan pa. I will pay it forward. Marami pa tayo. Ako naman ang tutulong. Parang eleksyon, ano? Natapos na rin.
Pwede naman.
Natapos na ng eleksyon eh. Parang papunta na doon eh.
Papunta na dun eh. Nangangampanya na eh.
Pero yun lang. Sobrang, sobrang thank you. Sobrang thank you. From the bottom of my heart and soul, sa bumubuo nitong Daddy's Aid, wala akong masabi kundi maraming, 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 maraming salamat sa inyo. Thank you. Ngayon, ano ba gagawin natin?
Ay, Dad!
Daddy,
Eto na, di nakapag-speech ka na.
pwede balik na rin natin yung upuan dahil meron kaming
Meron naman kami sorpresa sa'yo para mapanood mo naman sa LED screen.
special na inihanda para sa'yo. Yan.
Ayan, ha? So mga kaibigan, sabay-sabay natin panoorin to. Daddy, Daddy, panoorin mo to.
One, two. For someone who has given so much to the industry.
Imagine these are some of the biggest names. Ginawa lahat to para to save one person na talagang dinedicate yung buhay niya para sa music.
Tayo naman ang magbibigay sa kanya.
And we basically just have one entire day to prove that.
So yeah, let's get this party started. We were seeing how much he was suffering, and given that he had made such a huge impact in all our lives in the music industry. So we were thinking over dinner, bakit hindi natin try kontakin yung mga bands na malapit kay Daddy A? Moira immediately said yes. Ben and Ben, Kyo, Tanya Markova, Gloc-9. We're getting immediate yeses here and there.
Nakita ko yung lineup. Wow! Kung titignan mo sa isang banda, music pa rin yung ginamit ng Panginoon para tulungan siya.
Hindi siya nadi-discriminate. Lahat tanggap niya. Tuwa na we're doing this because we all want him to get better.
Given so much energy to so many artists. Sobrang blessed kami na we can share our energy and return the favor this time.
Kaya rin siguro maraming nagmamahal sa kanya. Hindi niya titignan yung estado ng buhay eh, sa pakikipagkaibigan. Yun yung Daddy A.
Talagang yun yung heart ko eh, magbigay ng opportunity dun sa mga alam kong may mararating.
Palakpakan natin.